Mga ka-asenso, kapag kayo po ay nag-i-inquire, huwag na po kayo nag-iiwan ng mga comment dito sa mga video na aking ina-upload.
Sa Usapang Agrinegosyo. Agri-Asenso.
Pwede po kayong mag-comment, sabihin nyo na lang po na nakapag-message na po kayo para ma-search po namin yung inyong mga pangalan dahil sa dami po ng nagme-message, mare-replyan po namin kayo minsan maabot po ng 24 hours pero lahat po kayo ay aming nare-replyan. Kapag dito po kayo nag-iiwan ng inyong order sa comment section, marami pong scammer o yung mga kakompetensya namin sa larangan ng ganitong negosyo. Marami po talaga na hindi lumalaban ng patas, talagang sinisiraan po kami. Dahil ba dito sa nakikita ninyo sa mga video na ito, isang linggo lang po namin ito na deliver. Sa buong Panay lang po ito ha, hindi pa po kasama yung sa ibang lugar. Ayan po ang mga deliver namin.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Hindi na po namin ipinapakita yung mga malalaking poultry na aming binibigyan ng mga manok para maiwasan po yung mga pag-iinggit ng mga ibang supplier na sumisilip po rito sa aking video. Dahil hindi po natin alam na kung ano-ano po ang pinagsasabi nila sa mga customer na nag-i-inquire din po sa kanila, na nag-i-inquire po sa amin. Hindi po namin kasalanan kung nasa 38,000 mahigit ang presyo ng isang set po sa inyo at mas mababa po sa amin. Lumaban po tayo ng patas dahil at the end of the day, pamilya din po natin ang makikinabang sa ating pinagpapaguran.